Today's video nga guys ay nagluto tayo ng sopas. Kasi nga, nag-crave ang Aling Maliit ninyo. Kaya pinagbigyan natin ang kanyang request na ipagluto natin siya ng sopas. So, dito nga guys, yung final product natin. Pero ipapakita natin guys kung paano natin linuto ang sopas na yan guys para kay Aling Maliit. So, sisimulan na natin sa pag-i-slice ng mga sibuyas at bawang guys. So, dito nga ay naka-slice na tayo ng bawang. So, in-slice lang natin yan ng maliliit. Tapno haan nga dadakkel no mangankanton. Insaruno tayo garud guys, daytoy kunada nga pampa. Ken daytoy atiddog nga hotdog. So, slice tayo lang dayta guys, tapno isagpaw tayo. So, yun na nga, natapos na natin ang pag-slice ng hotdog. Sunod naman natin ang mga beans guys. So, slice lang tayo. Ganyan ang tamang pag-slice. So, yun, natapos na natin in-slice guys ang ating beans. Ilagay na natin sa lalagyanan. Sunod naman nating balatan ang carrots. So, dahan-dahan nga tayo ng pagbabalat guys para hindi tayo masugat. So, dito nga guys ay natapos na ang ating pagbabalat ng carrots. Kaya in-slice na natin ito. So, hinati ko lang yan ng pahaba muna. Tapos, pagkatapos niyan ay slicein natin ng maliliit gaya nito para masarap. So, slice lang natin yan hanggang matapos lahat. Yan. So, natapos na natin. Sunod na naman natin kunin ang karne na pinalambot natin kasi galing sa ref. Sinabay na rin natin yung dalawang itlog. So, natapos natin in-slice yung karne, sunod naman natin yung repolyo guys. So, slicein din natin yan ng maliliit. At pagkatapos nun, ay pwede na tayong mag-umpisa. Lagay na natin ang Star Margarine. Imekos-mekos lang natin guys para matunaw. Ayun. So, dahil uminit na nga, ilagay na natin ang sibuyas at ng bawang. Tapos, imekos-mekos na naman yan insan. Yan, ganyan.
So pagkatapos nun, isunod naman natin yung slice nating karne kanina guys. So pagkatapos natin ilagay, alam nyo nang sunod niyan guys. Mekos-mekos na naman yan insan. Ganyan, ng tamang pag-mekos-mekos. So pagkatapos natin ilagay yung karne guys, sunod naman natin yung iba pa nating in-slice kanina. Gaya ng hotdog, tapos ng ating beans. Tapos, imekos-mekos na naman natin ito insan para maluto ng maayos. Pagkatapos ngayon guys ay kunin na din natin yung repolyo at ilagay na natin. And then, imekos-mekos na naman yan insan para maluto ng maayos. At ngayon, dahil naluto na ang mga sangkap guys, ay lagyan na natin siya ng tubig para pakuluan na natin. So, dalawang tabo nga yung linagay ko dyan guys. Dadagdagan ko yan pag makita natin kulang. So dito guys, ay hintayin lang natin siyang kumulo at lagay na natin yung iba pang mga sangkap gaya ng paminta at nung Magic Sarap. Baka naman. So dito na nga guys ay kumukulo na ang ating pinapakuluan. So pwede na natin ilagay yung macaroni guys. Okay, so dito na nga guys ay linagay ko na yung macaroni. So ibinuhos ko na nga ito. So tinatansya ko guys kung kakasya ba o hindi. Kaya tinitignan ko kung okay na o ilalagay ko na lahat. So dahil sakto nga, linagay ko na nga itong lahat. Ngayon, dinagdagan ko yung asin guys kasi nagdagdag tayo ng tubig. So dito nga guys ay kumukulo na ang ating sopas. Kaya binuksan ko na rin yung ating evaporada kasi malapit nang maluto yung ating sopas. Pinatay ko na nga yung apoy guys kasi naluto na ang ating sopas at linagay ko na rin yung binuksan ko kaninang evaporada.
So, ito na nga ang ating finished product, guys. Luto na ang ating sopas. E di, ano pang kasunod niyan, guys? E di kukuha na tayo ng ating kakainin. So, kumuha na nga ako ng mangkok para lagyan ng ating sopas. So, linalagyan ko na nga ito, guys, ng kakainin ko. So, sinobrahan ko na para minsan ng pagkuha. Alam nyo naman, favorite natin ang sopas na to. Pati na rin yung Aling Maliit natin. So dito, guys, lalagyan ko na ng itlog yung para kay Aling Maliit. Lagyan ko na rin ng kutsara para ready to fight na. Ito naman yung para sa akin. Linagyan ko ng apat na slice ng itlog. Para bongga, di ba? Tatta, umapal ka manin damdama no manganakon. O, umunan ni Aling Maliit. Kunak nga kaniak, jay uppat ti itlog na, isu ti pinili na. Awan ti mabalin ta isuna ti boss. Siak, adi maymaysa ti itlog. Kargaak ti sili, tapno sarapen. Insubli jay duma, ta nasobran. Baka marigatan tayo to damdama no apan tayo ijay tawag ng kalikasan. So dita, guys, ket manganakon. Bahala kayo no agtilmo-tilmong kayo. Nya ngay garud. So, slice-slicein tayo jay sili tapno apan idian ti sabaw. Kainin na natin, guys, habang mainit pa. Pasensya na kayo sa ating barbas. Tumatanda na kaya nagkakabarbas na. Mangan tayo garuden. Agluto kayo met tapno da kaninyo. Nagimas, guys. Uray napudot, nagimas. Ay, hanggayam, nananam kano, guys, haan nga naimas. O, ayan, dayta ti final product tayo. Tatta, kuna met ni Aling Maliit, "Ako naman yung i-video mo, Papa," kunana, isu nga itayik tayo damdama dayta nga camera. Ta isuna met kano iti ma-video. Dayta garuden. Tayik tayon. Isuna met kano ti agpa-video. Nagikabil pay iti bib na, ta mabasa kano.
Magkutsara lang ngaruden, katinna jay gulay na. Di na kano kayat jay carrots.
Tekan ka ng ata. Ata kaya, guys.
Sige, agsubo ka, haan mo pili-pilien, dayta sopas lang. So, tuloy tayo ti mangan, guys. Subo tayo. Dayta. Subo na manen, talaga met, inayadin na pay. Papaapal nga talaga. Kanda ka pay. Nga kayo mitten.
Hello, Papa. Papa.
Okay, tapno mas naimas pay ti pinnangan tayo, guys. Siyempre, agala tayo iti nalamiis nga Coca-Cola. Bugaruden idiay ti baso. Tapos, siyempre, uminom tayon. Diba? So, bye-bye.